Chapter 3. Kahit nanlalabo ang isip ni Jessie, dulot ng mga nainom niyang alak sa pool party ni Chloe, malakas namang tumunog ang warning bells na nagsasabing nasa panganib siya. Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng lalaking walang kahirap-hirap na buhat siya. Ngunit bukod sa wala siyang lakas na magprotesta, katakatakang wala rin siyang nadaramang takot sa lalaki. Pumasok sila sa isang magandang silid at ibinaba siya nito sa malambot na couch. Napatingala siya rito at nagtama ang mga mata nila. May dumaang kilabot sa katawan niya nang sa kabila ng nanlalabong paningin niya. Dahil sa epekto ng alak ay nakita niya ang kakaibang kislap sa mga mata nito. May ilang pulgadang distansya sa pagitan nila. Ngunit nadarama niya ang init na nagmumula rito. What are you really planning to do? Tanong nito sa mababang tinig. May bahid din yon ng otoridad na tanging taglay lang ng mga lalaking sanay na nag-uutos at sinusunod. Nalito siya sa tanong nito. Ano? Naningkit ang mga mata nito. Napasinghap siya at napasiksik sa sandalan ng couch. Nang bigla itong yumuko palapit sa kanya at inilapat ang dalawang kamay nito sa bandang ulunan niya. She was trapped between his arms, his huge body crowding her. Don't play games with me, woman. I'm not very patient right now. Ano pa ba ang pwede mong gawin sa emergency exit ng ganitong oras habang may kasiyahang nagaganap sa pinanggalingan mo? Maliban na lang kung may binabalak ka. Tell me clearly, because one thing I can stand is to be treated like a fool. Whatever it is you want, I can give it to you. Right here, right now. Pero ang gusto ko ay sabihin mo sa akin ng diretsahan kung ano ang binabalak mo. He was so close that she could feel his warm breath on her face, and it only clouded her mind even more.
Hindi niya tuloy masyadong maunawaan kung ano ang mga sinasabi nito. Bukod sa talagang kanina pa hindi maganda ang pakiramdam niya dahil sa kalasingan, kanina pa rin namimigat ang mga talukap ng mga mata niya. Tuloy, wala siyang makapang salita upang pabulaanan ang mga sinasabi nito. Kahit ibuka niya ang bibig niya upang sumagot. Humugot ito ng marahas na hininga at bumaba ang tingin nito mula sa mga mata niya patungo sa mga labi niya. Nanlaki ang mga mata niya at bahagyang nawala ang pagkahilo nang madama niya ang mainit nitong halik. She felt butterflies in her stomach when his lips shamelessly started to move sensually against her lips, as if he had been wanting to do that for a while now. Ang isang kamay nito ay humawak sa batok niya, na para bang handang pigilan siya kung sakaling lumayo siya. Ngunit kahit yata hindi nito gawin yon, ay hindi siya makakakilos. Masyado siyang nabibigla sa mga nangyayari para makagalaw. Napaigtad si Jessie nang haplusin ng malayang kamay nito ang pisngi niya patungo sa baba niya, kung saan bahagyang dumiin ito roon. Umawang ang bibig niya sa pagkabigla. Napapikit siya at muli siyang nakaramdam ng pagkaliyo. Ngunit sa pagkakataong yon, hindi niya alam kung dala ba yon ng alkohol sa katawan niya o sa sensasyong itinudulot ng sensual na paglalaro ng mga labi at dila nito sa bibig niya. Tila may dumaloy na init sa mga ugat niya patungo sa bandang puson niya at maging sa bawat dulo ng daliri niya sa mga paa. Jessie felt feverish and her mind went hazier than it already was. Bakit hinahayaan niyang gawin yon ng estrangherong ito sa kanya? Hindi siya pumapayag na magpahawak sa hindi niya kilala. Pero ano at hindi niya magawang magprotesta sa kapangasan ng lalaking ito. Wake up, Jessie! Nakakahiya ka! Para hayaan mo siyang gawin to sa'yo. A sound escaped her throat when she felt his tongue touching her. Umangat ang mga kamay niya at lumapat sa dibdib nito upang pigilan sana ito sa ginagawa. Ngunit nawalan siya ng lakas na itulak ito nang bigla nitong pakawalan ang mga labi niya at magtungo ang mga yon sa pisngi niya, pababa sa panga at leeg niya.
Nakagat niya ang ibabang labi sa tindi ng sensasyong nadarama. Hindi niya alam kung bakit, pero parang nais niyang mamilipit sa ginagawa nito. Doon siya napadilat at natauhan. Tinipon niya ang lahat ng lakas niya at buong pwersang itinulak ito palayo. Nanlalaki ang mga matang tumingala siya rito. Pareho silang naghahabol ng hininga. What do you think you're doing? Nagawa niyang ibulalas sa kabila ng kaguluhan sa isip at pakiramdam. Naningkit ang mga mata nito. Doing what you want me to do to you. What else? Sabi nito sa bahagyang paos na tinig. Nainsulto siya. Kaya nang akmang lalapit uli ito ay sinalubong niya ito ng malakas na sampal. Napaatras ito at gulat na napatingin sa kanya. Bakit mo ako sinampal? Malakas na tanong nito. You're taking advantage of me. What? Look here, woman. You were squirming and moaning a while ago. And now you're accusing me of taking advantage of you? Ni hindi ka nga nagprotesta nang dalhin kita rito. Don't mess with me. Sinabi ko na sa'yo, wala akong pasensya ngayon para pumatol sa kung anumang laro mo. Nag-init ang mga pisngi ni Jessie sa pagkapahiya at pagkaeskandalo sa nais palabasin nito. Galit na tumayo siya. Hindi ako masamang babae na gaya ng iniisip mo. I was drunk when I saw you out there. Bulalas niya. Lasing ka at pagala-gala ka na parang gusto mong may maharbat na lalaki? Pero sinasabi mong hindi ka masamang babae? That's a contradiction. Sarkastikong sabi nito. Nakagat niya ng mariin ang kanyang ibabang labi at nanlaki ang mga mata sa galit. Iyon ang unang pagkakataong nakaramdam siya ng ganoong katinding negatibong emosyon para sa isang tao. Naikuyom niya ang mga kamay. Hindi siya sanay makipagsagutan sa ibang tao. Parang nais niyang sigawan ang lalaking ito. Ngunit gaya ng dati ay wala siyang makapangsalita. Nag-init ang sulok ng mga mata niya sa labis na frustration.
Oh no! Huwag mong isipin na madadaan mo ko sa iyak. I hate this day! Bulalas nito at sinuklay pa ng kamay ang buhok na para bang sa kanilang dalawa ay ito ang mas dehado sa sitwasyon. Napariin ang pagkakakagat niya sa ibabang labi niya. Pinaningkitan niya ito ng mga mata. Hindi ako iiyak. Not in front of a pervert like you. Sigaw niya. Bago pa ito makapagsalita, ay mabilis na siyang tumalikod at patakbong lumabas ng silid. Nagpalinga-linga siya upang hanapin ang pinto ng emergency exit. Para siyang nakakita ng liwanag nang makita niya yon. Patakbo siyang nagtungo roon at mabilis na inakyat ang hagdan pabalik sa rooftop kung saan ginaganap pa rin ang party ni Chloe. Maingay at puno pa rin ng kasiyahan doon, lalo na at mga lasing na ang mga bisita. Naitakip niya ang kamay sa bibig niya. Hindi siya maaaring makita ni Chloe sa ganoong estado. Tiyak na tatanungin siya nito at hindi na yata kakayaning sabihin dito ang mga nangyari. Tarantang iginala niya ang paningin upang hanapin ang restroom. Nang makita iyon ay mabilis siyang tumakbo patungo roon. Napaungol ng malakas si Jessie nang makita niya ang refleksyon sa salamin ng restroom. Kumalat na ang lipstick niya at namamaga ang mga labi niya, na dulot marahil ng marahas na paghalik sa kanya ng lalaki kanina. Namumula ang mukha niya. Maging ang mga mata niya ay nangingislap sa nagbabadyang mga luha. Ang lalong ikinalaki ng mga mata niya ay ang leeg niya na halatang kinagat dahil namumula yon. Lalong uminit ang mga pisngi niya. That stranger just gave her a kiss mark. Paano niya haharapin si Chloe na ganoon ang itsura? Naitakip niya ang dalawang kamay sa mukha. This is so embarrassing! Bulalas niya. Oo, at nangako siyang sa gabing yon ay susubukan niyang magbago kahit paano. She promised she would try to loosen up, but not to the point of having sex with a stranger. Hindi siya ganoong klaseng babae. Napaigtad siya nang makarinig ng mga tinig mula sa labas ng banyo. Nagmamadaling inayos niya ang sarili bago lumabas. Napaatras siya nang makita ang isang pareha na naghahalikan. Ni hindi tumigil ang mga ito kahit nang lampasan niya.
Iginala niya ang mga mata at nakitang may ilang pang pareha sa paligid na abala sa paglalambingan. Nag-init ang sulok ng mga mata niya nang bigla niyang maalala ang paratang ng lalaki sa kanya kanina. Was this what loosening up meant? Nakagat niya ang ibabang labi at tuluyan ng napaiyak. Hindi pala niya kaya yon. Patakbo niyang tinungo ang elevator at nilisan ang lugar. Napangiwi si Jessie sa pagpintig ng kanyang ulo sa sakit. Nasa loob siya ng opisina niya, pero hindi makapagtrabaho ng maayos dahil sa hangover dulot ng mga nainom niya kagabi sa party ni Chloe. Naitukod niya ang mga siko sa mesa at mariing hinilot ang magkabilang sentido. Hindi na talaga siya iinom. Lalo na at nang dahil sa kalasingan ay muntik na niyang maisuko ang pagkababae niya sa isang estranghero. Nang maalala ang lalaki ay lalong sumakit ang ulo niya. Bukod doon ay hindi rin siya nakatulog ng maayos kagabi. Nang pumasok sa hotel room nito si Chloe bandang madaling araw, nagpumilit siyang umuwi. Nung una ay ayaw siya nitong payagan. Ngunit sa kalaunan ay nakumbinsi rin niya ito. Pero syempre, hindi niya sinabi rito na ang dahilan kaya nais na niyang umalis ng hotel ay dahil natatakot siyang makita uli ang lalaki. Napaangat ang tingin niya nang may kumatok ng sunod-sunod sa pinto. Kapagkuwan ay pumasok doon ang kanyang ama. Napatayo siya. "Papa!" Bati niya at agad nang ngumiti. "Are you okay, Jessie? Bakit ka namumutla?" Nagtatakang tanong nito. Wala sa loob na nahaplos niya ang pisngi. "Medyo puyat lang ako, Papa. Pero okay lang ako. May kailangan po ba kayo?" Tila naalala nito ang ipinunta nito roon dahil lumawak ang ngiti nito at iminuwestra sa kanya ang may kakapalang folder. Napirmahan na ang kontrata sa pagitan ng Yellow Ribbon at ng Montero Hotel and Resorts Corporation na matagal ko nang inaasikaso. Mula ngayon ay maaari na tayong magtayo ng branch natin sa mga hotel and resorts nila. Proud na pahayag nito. Natuwa siya sa ibinalita nito. "Wow, Papa, that's good news. Congratulations!" Masayang bati niya at niyakap ito.
Matagal na nitong plano yon. Mga 10 taon na rin. Ayon dito, mas makikilala ang restaurant nila kung magtatayo sila ng mga branches sa sikat na mga lugar na gaya ng sa Montero Hotel and Resorts. Ikaw ang nais kong mag-supervise nito, Jessie. What do you think? Nakangiting tanong ng kanyang ama. Napamaang siya. Binibigyan siya nito ng ganoong kalaking responsibilidad. Kahit ang ginawa pa lamang niya sa loob ng ilang taon niya sa Yellow Ribbon ay ang pag-aayos ng menu nila. Kaya mo to, Jessie. Naniniwala ako sa'yo. Dugtong pa nito na tila nabasa ang agam-agam niya. Pero, Papa, don't worry. Pwede kang humingi ng payo sa akin. Gusto ko lang na ikaw ang humawak ng proyektong ito dahil alam mong long-term plan to. In the future, you will take over our business. Kaya mas mabuti ngayon pa lang ay ikaw na ang gumawa nito. And you don't expect your sister to take over Yellow Ribbon, do you? Siguradong ang asawa lang niya ang aasikasuhin niya mula ngayon. Ikaw na lang ang inaasahan ko. Sabi nito at hinaplos pa ang buhok niya. Napahinga siya ng malalim upang pawiin ang munting kirot sa dibdib niya. I'll try my best, Papa. Sagot niya sa wakas. Ngumiti ito at niyakap uli siya. I know you can do it, Jessie. Anak kita, syempre. Natawa siya at gumanti ng yakap. Nakaramdam siya ng magkahalong excitement at kaba sa bagong responsibilidad na iniatang sa kanya.